Ito kayong dalawa. Ah, pa kasi na yung dalawa.
Yun o, tsaka yan. Oo.
Voyage natin sa January.
Ba't January?
Kailan ba?
Mga kwan. Kaya yan hanggang New Year? Ay, hindi pala. Hindi, kaya ngayon.
Ano ba ngayon? Ay.
thirteen.
Purgahin ko bukas.
thirteen. Friday di putik, malas pala ngayong araw ngayon, no?
Walang malas ngayon, no? December ngayon.
Ha?
Walang malas-malas ngayon.
Eh, Friday the thirteen ngayon.
Eh di lahat ng nagsasabong. May, may kasab.
Talo yan. <laughs> Talo lang. <laughs> Talo lang.
Kaya ako sinunog yun, kukunin ko yung sako eh.
Saan?
I-ano ko pang ano,
Saan?
pang basura.
Marami doon sa bahay.
Pang game na yan.
Hindi, kuha na lang, puro Zonrox ang kuhan ko dito. I-spray ko. Yung ginaganon-ganon. Gano, i-condition mo. Para pang dyan, pang New Year natin. Yung dalawa na yan, oh. Yan, saka yun.
Eh, gusto kasi sa sabungan.
Eh, sir, pwede rin sa sabungan, ah. Bakit? Mayroon naman talaga sa New Year, ah. Hmm, San Roque. Yun, oh. Yun ang isa. Oh.
Ipa ano natin kay Boko. Pakondisyon natin.
Hmm.
Gustusan mo.
Oo. Oo nga.
<coughs>
Yan, oh. Saan natin laban?
Sabungan.
Sabi ni pare, mas maganda daw dun sa Bitas.
Ayoko na.
Yung sinasabi na per win, pero tatlo, three hits. Una daw, seven thousand. Sunod daw, fourteen thousand. Hanggang seventy thousand. Pangatlo. Oh. Ito.
Kinukursunada na nga ni Russell yung mga yan eh.
Binta mo na lang.
Mababang anim na libo pa.
Yan.
Kaya pag nakulong na yan.
Ano?
Isang taon na ngayon yan eh, December.
Sigurado, sigurado ka pa panalo pag bininta mo. Oh. Sasabihin mo, pupusta lang tayo.
Ang ganda na nung ano, nakukulong.
<laughs>
Kung saan ang ganda. Kala ko rin kasi babae.
Ang sabi niya, babae.
No, kinulong ko eh. Pakawala eh.
Hmm.
Eh, kinulong niya mga lalaki. Eh, pakawala. Babae. Nagkakatagalan, no? Lalaki.
San Roque. Pwede rin San Roque.
Inggit na inggit sa inyo ni Barca Talisay ko.
Ano bang kanyan? Ano ba?
Nanay niya, yun, oh. Yung lilimlim na itim doon. Galing sa kanya.
Oh?
Hmm.
Ayun tatay.
Ang tatay niya yung broodcock.
Broodcock na.
Yung nakira, yung lalaban ngayon.
Ah.
Pati yun, oh.
Yung isa na yon.
Ang tatay noon, yung broodcock. Ang nanay noon, yung itim na galing sa inyo. Yung palahi nyo.
Ah. Ilang buwan na yan yung ganun yung pula na yan?
Tatlo.
Ganyan na pala kalaki pag tatlong buwan, no?
Hmm.
Ah, malaki. Sa kwan pala to, December sixteen, December, January, February pala, ganyan nakalaki lahat mga manok dito na pasisiw ko, ah.